Galit na galit eh. Ginagalit talaga nila mga pulis. Gusto nila magalit ang mga pulis para may maibuta sila. Hmm. Oo. Sino kaya yung babae niyo? Galit na galit eh. Pero kita niyo si General Torre, nagpipilit mag-relax lang. Kayo, bangag daw oh. Hmm? Bastos. Si Raul raw eh. Yan ba mga alagad ng Diyos na sinasabi nila? Oh. Ay, tatahimik na mga pulis oh. Sila ay mura ng mura. Oh, wala namang aggressiveness dyan.
Manulak.
Sino kaya ito nang gagalitin na ito? Ito kaya ay vlogger oh. No.
Protection, ang pinoprotection na nila, pinapalibutan nila si Torre.
Ano, walang protection. Ay, alam nga, hindi proteksyonan yan eh. Boss nila yan, story. Ay, kung sugudin nyo, pagsasakalin nyo dyan, di patay yan. Oh.
Dili ta mo sugod.
Yan. Yan po, galit na galit. Nangingibabaw ang boses ng babae na yun, kung sino man yun. Oh. Ba? Ayan na, mura ng mura, oh, galit na galit. Pagkatapos sasamba, naku po, Diyos mio. Pupunta sa chapel, maglulumuhod doon. Pagdating dito, magmumura. Nanggagalaiti, galit na galit. Yan. Hmm. Plano, edi hulihin si Quiboloy. Anong plano tinatanong mo pa? Tanga! Oh. Ginagalit talaga nila mga pulis. Gusto nila magkagulo talaga. Para may maibuta sila sa P N P.
Hoy! Hoy! Hoy!
Hmm.
Umayos kayo! Umayos kayo!
Umayos daw kayo. Eh sila ang ayaw umayos. Anak no.
Sige, takitin niya! Ano ba?
Oh. Ginagalit talaga ng pulis. Inaagitay talaga nila. Gusto nilang maubos ang pasensya para may maibuta sila. Ayun, binakita ko para may sugat sa ulo isang pulis ah. Isuko nyo, amon nyo, si Quiboloy, para wala nang ganyan. Ayaw nyo isuko eh. Kayo mismo umaresto, citizens arrest yun. Arestuhin nyo ang boss nyo, isuko nyo, yan. Ay, may warrant of arrest eh.
Harangan na ng mga yung mga tao sa dinadaanan ni General Torre.
Yan, S M N I, yan oh. Hmm. Ay, pangiangal nyo, yan nga, na, monitor na monitor nyo, documented na documented nyo, meron pa dito, oh.
Tolerance.
Oh. Hmm. Oh. May mga vloggers pa dyan, sangkater pa. Baka na dyan sinabanat pa eh. Kanina si Sasot nagsasalita pa. Ayan. Si General Torre alias Rambo. Yan na. Oh, hmm, pagkagilas.
Kuha na di.
Hmm. Abangan po natin mga kabayan kung ano susunod. Mahuli ba si Quiboloy? Ngayon po ang oras ay uh, alas siyete treinta y kwatro ng umaga.
Hinaharangan nila lahat ng dinadaanan ni Torre.
Wala pa rin po nangyayari. At pero ang bastos nung nagsalita ngayon, no?
Ganyan ka
Torre, ayaw man lang tawagin general, may ranggo yan. Ungas.
ganyan magbigay ng proteksyon gayong wala namang iisang armas ang mga taga K O J C. Kung tutuusin, tayo pa nga ang
Yan lang ha, di hinuli kayo. Di naman kayo sundalo.
Oh, kailangan bigyan kayo ng armas eh, kayo sibilyan.
nasasaktan sa ginagawa nila.
Tanga. Hindi naman kayo sundalo.
At tayo pa ang namatayan.
Eh, ganyan talaga. Kasalanan ni Quiboloy yan. Eh, kung si Quiboloy sumuko, eh di walang, eh, natake ba sa puso yon?
Babae ako!
Eh, wala naman nagsasabing lalaki ka. Kahit babae ka, kung ikaw ay bastos, hulihin ka. Tanga. Ayan. Oh.
Uy, ayaw, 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 ayaw!
Hmm. Ay, si Quiboloy sisihin nyo kung may inatake niyo sa puso, kung ano man. Ayaw sumuko eh. Oh. Eh, alam niya, ang daming diehard niya, ang dami niyang panatiko. Adi aatakihin sa puso talaga yan kung siya'y sumusuko. Oh, si Quiboloy.
Maahas yung kanilang dinadaanan na
Si Quiboloy ang may kasalanan ng lahat ng yan.
Kriminal lang hinahanap.
So, pinayagan na kayo makapasok dyan, eh di hanapin nyo na habang uh, may pagkakataon kayo. Bakit kailangan pa merong maiwan?
Marunong pa kayo sa mga pulis.
Diba?
Itong mga angkor na ito.
So, ito yung mga inconsistencies na eh.
Sa bagay, binabayaran niya mga yan. Ha? Naunawa natin.
Hindi na ito naaayon eh. Ah, meron bang ganito pagsisilbi ng search warrant sa iba? Na pag hindi nakita dun sa mismong area, eh mamamalagi yung pulis mismo doon sa o sa area kung saan
Naayon yan kasi big, big name si Quiboloy. Kulang pa nga yan. Hindi pwede dyan na sampu lang o lima. Di nakatakas yung amo nyo.
Yan na si
Isuko nyo ang amo nyo, tapos ang usap.
nakasaad dun sa uh, mismong warrant.
Yun, malinaw.
sa main gate kung saan sila pumasok kanina.
Eh, yung gustong gawin ng mga dyan, magkuyakoy. Hmm.
Kasama yata mga biktima eh, no?
So palabas na sila dito sa Kingdom of Jesus Christ.
Hindi ko sure.
Hindi natin alam kung palabas na sila, pero papunta sila sa exit.
O, di palabas. Papunta sa exit. Eh, di palabas.
Ayaw ba?
Nagsisigawa, yawa, yawa daw. Eh, yun ang mga relihiyoso. Oh. Hmm. Mga pulis nagpapatupad ng batas.
Satanas.
Yayawa-yawain nyo. Oh. Pagkatapos pagpunta sa sambahan, sa chapel, luluhod, magdadasal. Tapos paghuhulihin yung kanilang among kriminal, may kaso, mga
Ikiboloy.
Mga target at ang itong uh, mga suporta
rape, molestation, child molestation, child trafficking, et cetera, et cetera. Sila pang galit. Isuko nyo ang mga amon nyo, meron niyang kaso, mga kaso, may warrant of arrest.
sa mga taga-K O J C.
Para hindi kayo nanggagalitin na ganyan. May citizen's arrest yan.
Ito ay isang malungkot na araw, hindi lamang sa mga taga-K O J C, kundi mga taga-Davao City.
Kayo mismo ang umares. Anong malungkot na araw? Arestuhin nyo ang amon nyo, tapos ang usap.
Dahil
Yun, naka-hold na ngayon doon.
I think boses to ni General Torre.
P D M! P D M!
Papasok na.
Position sa gate, walang papasok ha. Walang papasok. Kahit ano mangyari, walang papasok dyan sa gate na yan. Sarado ang kabilang pintuan.
Hmm.
Sarado ang kabilang pintuan. Walang papasok dyan sa pintuan na yan. Lahat na nasa loob, dyan muna.
Sun- sundin nyo si General Torre.
Lahat na nasa labas, wala nang papasok ha.
Kung kayo may question, pumunta kayo sa korte. Pero yan, police operation yan.
P D M!
Igalang nyo yan.
Sarado natin. Sarado ang sa gate.
Hindi pwedeng kayo nasusunod.
Wala nang pababalikin dyan sa loob ha. Walang papasok.
Hindi na religion yan. Mura kayo na mura. Yawa kayo na yawa dyan. Anong klaseng relihiyon niya?
Position!
Kulto na yan eh. Mga ganyang ugali ng tao.
Satanas.
Walang, walang papasok dyan ha. Habang hindi ko sinasabi, walang papasok.
In denial kayo pero kulto na yan. Yung pinagagawa nyo, kulto yan.
Dito harap sa loob ng gate.
Bulag. Bulag na paniniwala na yan eh.
Position!
Hindi na kayo sa Diyos naniniwala. Sa tao, kay Quiboloy doon kayo naniniwala, hindi sa Diyos.
Kung may gustong lumabas, palabas.
Anong reaksyon nyo, mga taga Davao?
Kung may gustong lumabas yan, palabasin nyo.
Nakikita ninyo.
Oh.
Nakikita ninyo ang pang-aabuso, pagmamalabis na ito.
Ang gusto lumabas, pwede lumabas. Yun lang papasok ang bawal.
Mayor Duterte,
Pagpasok ang hindi pwede, ha?
Hmm.
wala bang magagawa ang city government para ito'y mapigilan?
Police operation yan eh. Ano gawin dyan? Ano yan? Lalambingin pa kayo mga pulis. Eh overdue na nga yan. Ang tagal na, hindi pa nahuli, hindi pa sumusuko.
So yung nakikita nyo ngayon dito, dito yung mga media at ibang uh, K O J C missionaries at members dito sa labas ng gate.
Ay gusto dyan, mag, ano gusto dyan, mag ano lang, magbudots lang ang mga pulis dyan. Mga ungas. Pati itong angkor, ungas. Para daw may-ari ng compound si Torre.
Nag-utos si Torre na ang mga nasa labas hindi na pwedeng pumasok at yung mga nasa loob
Lahat ng papasok, dadaan dyan sa tent, ha?
na pwedeng
Make sure, dadaan sa tent.
Natural yan eh.
Huwag nating walain itong sa tent sa gate na yan.
For security purposes yan eh. Siyempre. Ay kung may makasalisid dyan, magsabotahe ng operation. Oh. Nag-iinarte, kayo umuwi sa inyong bahay.
Kung dito sa likod, dagdagan ng tao, gawin formal din.
Tapos iiyak-iyak kayo dyan.
ayaw.
Lima raw ang namatay. Hindi natin kumpirmado. Sinasabi lang nitong na, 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 nagsasalita dito. Ano? Uh, siguro eh, uh, ay, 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 may hinimatay. Hindi ko alam kung ito ba ito, totoo ba ito. Nag, hindi ko alam ha kung ito hinimatay talaga. Eh kasi ayaw pumirmi sa bahay. Uwi na lang sa bahay. May police operation eh. Nandiyan pa kayo eh. Uwi na lang. Parang hindi nakaka-istorbo. Oh, lima raw ang namatay. Hindi natin alam kung ba may nag-infiltrate ba dyan eh. Baka may inutusan talaga para manggulo, para may patayin. Baka may uh, lima, lima daw namatay. Baka may na-infiltrate dyan. Baka, baka may pinakawalan dyan para pumatay ng tao at may mairason para ma mademanda mga pulis para gumawa ng issues. Hindi natin alam ha, hindi natin alam. Ito, oh, ina-highlight ng anchor itong may hinimatay daw, ano? Namatay, hindi naman nila pinapakita rito kung ano yung kinamatay, hindi sinasabi. Eh yan eh, nandyan halos lahat yata ng kanilang vlogger. Meron silang representative dyan, yung S M N I. Di, may makakaligtas ba sa kanilang camera dyan, sa kanilang mga cellphone, kung ano-ano pa. Ay ano. Oh, oh, nasan yung ano, ano, dahilan ng pagkamatay na yun. Oh, imposibleng makaligtas yun sa kanilang C C T V dyan, mga camera, mga Tauhan ng S M N I, nandiyan lahat. Ngak-ngak ng ngak-ngak ito. Gusto niyang palabasin itong mga pulis. Ay sumusunod lang yan sa kanilang higher up, sa kanilang officer. Ano yan? May insubordination yan pag umalis sa mga niya. Eh, hunghang pala ito, eh, pastor pa daw naman to. Hmm, pastor to. Oh. Paalisin mo yung mga pulis. Yan ang utos dyan ng higher up sa kanila. Pumirmid yan. Kung may reklamo ka, magsampa ka ng kaso sa court. Hmm. Ah. Isuko nyo amon nyo para tapos ang usap. Walang gulo na ganyan. Ah, paalisin mo yung mga pulis. Sumusunod lang kayo sa kanilang officers. Hunghang.